Hello guys, nandito ako sa labas. Tignan nyo ang dates. Ayan o, ang cute-cute ng dates. Ayan, ang dates dito. Ayan. Dates po yan. Dates, mababang dates yan. Kasi nandito po ako sa labas. Yan. Ang cute ng dates. Ayan po. Dates yan. Dates na mababa. Ayan, ang daming bunga oh. Ayan, ang dates dito. Hindi po yan, ano, kundi, hindi po yan pinatubo, kundi tinanim po yan kasi hindi po tumutubo dito ang dates. Kailangan itanim. Itanim na hindi, ano, ayan, nabuhay. Ayan po ang date. Tapos, dates din na mayroon din pong ma, matataas na dates. Ayan po, dates po yan. Dates po yan, yan. Matataas din po yan, mataas. Tatlong klase po kasi ang ano ng dates. Ayan po. Ayan ang dates. Ayan, mataas na dates po yan. Tapos, yun, pinakita ko kanina mababa. Ayan po ang dates na mataas. Ayan, mababa din po ang dates na yan. Oh. Ayan, oh. Dates din po yan. Ayan, oh, ang ganda. <laughs> Dito po ako sa labas eh. Nagtanong, nagtanag. Tapon ako ng basura. Yan, dates po din yan. Ayan, nakita nyo na ang dates.